Good day, mga kababayan. So nandito tayo ngayon sa Sitio Bagti, Barangay Mabini, kung saan nagaganap yung kanilang piyesta 2025. Sa likuran ko, mga kababayan, nandito yung kanilang simbahan at nandito ngayon yung kanilang pari at meron nagaganap na misa sa kasalukuyan. So kahapon, pumunta tayo dito, nagbaktas tayo, naglakad tayo. Mahigit isang oras yung ating nilakad. Kung makikita natin dito sa aming mga dinaraanan, napakaputik ng kanilang kalsada at napakahirap ang daan papunta dito. Ang lagi nating question, mga kababayan, sana mabigyan ng magandang kalsada o maliit na pathway yung lugar na ito dahil sa napakahirap po talaga ng kanilang transportasyon galing po sa Sitio Burabod papunta dito sa Sitio Bagti, napakalayo. Naglakad tayo na mahigit isang oras at ito yung ating mga dinaanan. Bako-bako kalsada at napakaputik ang kanilang daanan. So ayun guys, no? On the way na tayo papunta Bagti at ito, binabaybay natin yung ilog. Ano to? Nangyari? Bakit sa ilog? Diyos ko po. Bakit dito ka dumaan sa ilog? Hi, Tay, magandang hapon. <laughs> May nakasalubong tayo sila tatay. Ayan. So, nakabuta tayo dito, mga kababayan. Nga lang, nanghiram tayo ng buta sa kumpare natin. Kaso butas. So pinapasok siya ng tubig na. Ayan. May mga paahon, guys. Hilig mo talaga dumaan sa mga kilot. So ayan guys sila, oh, nakita natin. Inabot tayo ng gabi. So nag-start tayo sa Burabod 4:38, tapos ngayon is 5:38 na, so 1 hour na tayo nagbabaktas. Ito sila. Ayan. So ito guys, yung kanilang tulay ng Bagti, no? So yari po ito sa kawayan, no, mga kababayan. So medyo malalim po yung nasa baba. Ayan. So medyo mahaba po ito, mga kababayan, no? Yung tulay po ng kawayan.
Sige la. So, yung baba po nito, mga kababayan, is salog na malaki. Ilog na po yan. Ilog na po yan. So, tayo ngayon, nandito tayo sa taas ng kanilang tulay. So, ito po yung araw-araw nilang dinadaanan dito. Safe naman siya, mga kababayan, makikita naman. Pero kailangan lang ng pag-ingat dahil medyo madulas po ngayon dahil ng ulan. Ano, kaya tayo nagbagal. Ano nangyari? So, ayan yung kasama natin. Masulit ka nga. So, awa ng Diyos. Ito, nakatalwas kita dito ng kanilang tulay. So, mga kababayan, makikita natin yung mismong loob ng Sitio Bagti. Ito yung kanilang daanan. Wala silang pathway, tanging mga matitigas na bato lamang yung kanilang nagsisilbing daanan. Ganun pa rin, lagi nating hinihiling, sana magkaroon ng pondo yung national government na mabigyan ng kalsada, kahit maliit man lang na pathway dito para kahit papano, kahit maulan yung panahon, magagamit ng maayos yung kanilang daanan dito. Napakahirap po mabuhay sa isang pamayanan na kulang sa suporta ng gobyerno. Kaya naman sana, mga kababayan, makita ito ng ating government sa national para mabigyan man lamang sila ng kaunting tulong dito sa kanilang sitio. Ito po ay Sitio Bagti, Barangay Mabini, Basey, Samar. So, kagaya ng sinabi ko kanina, naglakad tayo ng mahigit isang oras para marating ang lugar na 'to, para makita yung kanilang lugar at pamayanan kung ano nga ba yung sitwasyon dito sa kanila habang siniselebrate yung kanilang piyesta 2025. Dito tayo ngayon sa kanilang plaza. So dito naganap kagabi yung kanilang selebrasyon ng Bisperas Night dito po sa Sitio Bagti. Makikita nyo, mga kababayan, malaki man ang pagkakaiba niya sa mga plaza na napuntahan natin sa iba't ibang lugar dito sa sakop ng Basey. Pero naging masaya naman po sinelebrate yung kanilang fiesta 2025 dito po sa Sitio Bagti, Barangay Mabini. Kung makikita natin, medyo maputik lang yung kanilang plaza dahil sa umulan po halos maghapon. Kahapon, tapos kagabi habang siniselebrate nila yung kanilang piyesta dito sa Sitio Bagti is bumubuhos din yung ulan. Kaya naman, pansin-pansin, mga kababayan, maging ako, nakabuta tayo, no? Talagang napakahirap, pero masaya. Dito sa Sitio Bagti, marami ang kanilang populasyon dito. Kaya naman, sana malingon ito ng national government na mabigyan sila ng pathway sa kanilang lugar papunta dito galing ng Sitio Burabod para kahit papano maging maayos ang kanilang transportasyon sa tuwing magkakaroon ng emergency cases. At pangalawa, hindi po mahihirapan maibaba yung kanilang mga pananim, kalakal papunta sa bayan para kahit papano matulungan yung ating mga kababayan dito na maibaba yung kanilang mga produkto sa syudad.
Mabuhay! Welcome to Bagti Elementary School. So nandito tayo ngayon sa kanilang eskwelahan. Ito po yung Bagti Elementary School, mga kababayan. Walang estudyante ngayon dahil walang pasok, dahil piyesta, at the same time bakasyon pa sa kanilang lugar. Ganun naman sa buong dito sa atin sa lugar sa Samar, bakasyon pa talaga sa ngayon. So ang balik nito after Undas pa. So nandito tayo ngayon sa Bagti Elementary School, mga kababayan, at ito yung kanilang eskwelahan. Malaki yung pagkakaiba talaga, mga kababayan, pagdating sa mga pasilidad kumpara sa syudad. Although sinasabi natin nandito tayo sa bundok, pero kung makikita nyo yung kanilang eskwelahan, okay naman, wala tayo magiging problema doon. Pero sana, no, lagi natin sinasabi, malay natin, baka naman dyan may mag-donate na masementuhan yung kanilang parang playground ng mga bata. At yung daan na pupunta dito, talagang maputik lalo pag umuulan. Napakahirap sa mga estudyante kapag mayroong pasok na dadaan sila sa kanilang daanan dito na wala man lang pathway na sementado na pwede nilang daanan. Napakadelikado, pwedeng madulas yung ating mga kabataan at pwedeng tumama yung kanilang ulo sa mga matitigas na bagay katulad ng bato dito sa kanilang lugar dahil wala po talagang pathway. So, ito po yung kauna-unahan nating punta dito sa Sitio Bagti, Barangay Mabini. Medyo malayo po talaga, pero sinadya nating puntahan para makita natin yung kanilang pamayanan dito. So ito yung iba't iba nating kuhang drone shot katulad nito.
So, good day, mga kababayan. So, nandito tayo ngayon sa tahanan ni Ma'am Cathy Papiuna Mabahin family, yung nagpakain po sa atin at nag-welcome po sa atin dito sa Sitio Bagti. Kundi dahil po sa kanila, isa yun sa rason kung bakit hindi tayo natutuloy dahil wala tayong bahay na maaakyatan na pwede nating matulugan dahil magba-vlog tayo kinabukasan. So, nandito sila Ma'am Cathy, sila po talaga yung nag-invite sa atin dito para dito sa kanilang bahay tayo tumuloy. Galing tayo sa bahay. So, papunta ka sa kanila dito sa piyesta. So, maraming maraming salamat po sa Papiuna and Mabahin family sa pag-welcome po sa amin dito sa Sitio Bagti. At ito po si Ma'am Cathy, siya po yun. Siya po talaga yung aking kausap natin, kaya po tayo napunta dito sa lugar na to. So again, maraming maraming salamat, mga kababayan, sa patuloy na suporta nyo sa Samar PH Explorer. Sana marami pa tayong lugar na ma-explore at sana marami tayong lugar na ma-develop sa pamamagitan ng pagba-vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless.